Style to for ano po.
Ayan, nagka nagkatay na si Tunador ng ano, yellowfin tuna.
Lagyan, lagyan ng loins doon.
Nang?
Lalagyan ng loins.
Sige po.
Ito, ito.
Ay, doon po, mamaya. Doon.
Yung wala yung bito ka. Mamaya ko natanggal dito.
Ulam. Alam ko na
Kakatay.
Wala ko eh. Mahirap ang lakad, kahit lakad na rin.
Galing kung iyo pa palit og taon.
Balik ka, wala ka.
Napakahusay ni Tunador. Yan. Ayos.
Master po talaga ako dito, ito taga-katay. Planta ko ate.
Ayan, kakatay sa planta.
Yan po talaga ang taga-katay namin dito.
Taga-katay at taga-quality. Hindi lang taga-katay, taga-quality pa. Ng tuna. Yan. Yan ang taga-katay at taga-quality.
Kamay. Kamay. Ayos yan, para, para
Ayun. Belly. Tuna belly. Sauce, quality. Maganda.
Wala tayong lalagyan doon.
Mas maganda po yung ganyang katay ng tuna. Oh, kitang-kita yung ganda ng ano. Ayun. Quality.
Yan, hindi nakasama, hindi nakasama sa regalo yan.
Tagal ng balat?
Ay, huwag na. Yan.
Grabe, tulo-tulo na.
Ha? Hati lang? Ha? Kuya, pag nasa kita ang pawis, fifty ka na punas.
Sige, sige.
Akin ganun lang. Buto lang.
Ganda na naman, oh.
Ay, dapat pala binidyo ko, ano.
Ha? Wala, hindi ko na na, ano, naputol na. Tansya mo dito, kuya.
Umaabot eh.
Kulang. Ay, sobra.
Hindi ka naman ako sa magpakita eh.
Hindi kaya po.
Iwan sa natin.
Hindi na lang.
Hugasan.
Dapat may plastic, halika dyan.
Bumili ka ng plastic.
Plastic.
Hindi ka na plastic boy.
Para di mamutla.
Kahit stripe na lang.
Puputla ito eh.
Ano, diretso na?
Hati lang, madam, hati, putol.
Hatiin mo na lang kaya. Bahala na bahala.
Yan.
Mas maganda. Mas plastic pa naman to.
Hati din to.
Doon na doon, ito lang.
Dito, be, salaksan mo na kaya, be.
Hindi, dapat pa ano, plastic kayo.
Ha?
Masisira yan. Meron na. Binili na na dyan, oh.
Ganda ng laman han eh. Yan ang ano, class A. Iba ni mapula kasi.
Oh, kasi.
Pare. Maganda laman dyan.
On.
Saka yung blue.
Tanggalin natin itong one, may tirito.
On.
Parang nag-iiwan lang siya ng papel.
Yung bultuhan nga po, yung hindi lang gamit na yun eh.
two hundred fifty, two hundred fifty kilos.
two hundred fifty kilos ay. Pinalapi ng hiwa. Kamay! Tapos ako. Okay.
Okay, done. Tapos na po. Katay na agad.
Ito po, kuya, puputol na.
Sige na, kami na ba ako ng mara yun?
Sa, sa kanya na yun.
Ay, gano'n.
Diyan siya, master.
Ah, okay.
Hindi ako marunong dyan.
Pagbalik ko pala, ano, Papa.
Yan yung laman.
Ah, dito, dito.
Oh, ito, boy.
Dito ako palagi. Mamaya October pa ko alis.
Yan ang masarap sinigang. Quality.
Oh, boy.
Hindi mo pare, talaga naman.
Perfect.
Perfect.
Quality. Ano, ganda na laman.
Ay,
Kung ano ko lang pagkatay, pare.
dahan-dahanin mo naman.
Kung gano'n kami magkatay.
Ingatan ng
Ayusin mo.